Ah,
Ma'am? Anong ginawa ni Sir Jaime sa inyo?
ah, ah wala to, Manang. Nauntog lang ako sa may headboard. Akin na po yan.
Alam ko kung anong ginawa niya sa inyo. Ginawa niya rin yan kay Ma'am Beatrice. Kilala ko si Sir Jaime. Kaya nga nag, nagkaganon si Ma'am Beatrice eh.
Ano ho ba talaga nangyari sa mami nila, Leslie?
Si Ma'am Beatrice noon ay pinatigil ni Sir Jaime sa pagtatrabaho dahil sobra na talaga yung pagsiselos niya noon. Pero ito namang si Ma'am Beatrice matigas ang ulo. Sa loob ng bahay ay nagnegosyo pa rin siya. Lagi kong nadidinig noon, nagbubugbugan sila sa kwarto. Bandang huli, tumigil na rin si Ma'am Beatrice pag ninegosyo kasi wala na eh. Lagi na lamang asul ang kulay ng katawan niya dahil sa kabubugbog ni Sir Jaime.
Simula ho nun, hindi na uli siya sinaktan ni Jaime.
Di rin. Kaya kung ako sa'yo, iwasan mo na lahat ng lalaki. At saka lahat-lahat ng gusto ni Sir Jaime, sundin mo na.
Gagawin ko wala lahat ng gusto ni Jaime. Siguro, kailangan ko lang siyang i-assure na hindi ko siya iiwan. Papakita ko sa kanya tapat ako sa kanya. Sana, sana bumalik na yung Jaime na kilala ko.
Iba talaga ang takbo ng utak nun eh. Tiisin mo na lang kaya.
Pero Manang, yun naman po yung ginagawa ko eh. Nawawala na po ako ng pag-asa.
Uh, alam mo, kanina yung kapatid mo, tinatanong ka sa akin eh. Matagal ka na kasi hindi nakikita, kaya <laughs> siguro namimiss ka.
Ayoko naman pong makita niya akong ganito. Pero kamusta na po siya? Mukha po ba siyang masaya? May, may problema po ba siya?
Okay naman siya. Masaya, laging nasa telepono. At uh, madalas tuwing umaga sinusundo siya rito ni Waki.
Masaya ako para sa kanila. Kahit wala ako sa ganung sitwasyon.
Alam mo, huwag mo nang masyadong guluhin ang isip mo. Kalimutan mo na na may, may, may balak na masama si Waki sa kay Bianca noon. Wala na yun, kalimutan mo. Hindi niya gagawin yun. Mabait na bata yun. Ha?
Ah, Manang.